Need a beautiful moon
Good morning! Today is Tuesday, October one. So, holiday namin ng mga kunyang. Oh, siyempre, lalabas kami dahil pumunta sa China ang aming amo at meron kaming <laughs> baon.
Bao.
Wala kaming pera, <laughs> pero lalabas kami. Kaya nagluto kami.
Lalakas ng loob.
Kaya nagluto kami, oh, di ba? Para hindi na kami mag-restaurant. Ay, restaurant. So, makakatipid kami dahil may baon kami. So, papunta kami ngayon ng Shamshuipo kasi nandun yung mga mga girls na kasama namin. Let's go! Ay, sa <coughs> Shamshu, Shamshuipo Park. Ayan o. Ayan. Tahimik dito. Kaya bawal mag, mag video okayhan. Masarap yung hangin. Tahimik, hindi masyadong maingay. Ayan. Shamshuipo Park. Oh. Tahimik siya. Kaya ba pinagbabawal nila nung pinagbabawal nilang mag-video okay at maingay. Puro mga naririnig mo mga huni ng ibon. Ah, meron tayong kanin, sitaw,
Basaw, patani.
Kanin.
Uy, mushroom na may ano yan.
patola, pie, ano ito?
Matis.
Chicken curry, buro, balatong, munggo pala yun.
Munggo? Gusto ko yan, chi, ay yung mushroom.
At saka mushroom.
Hmm, in-mention mo amin yun. Mm, garaw!
Oy, at saka ito, ligo sardines. So, kain na.
Nakalimutan ang kamatis.
Tapos mayroong banana. Oh, kain na tayo.
Kumain na kita dito na lang.
Yeah.
Picture, walang picture ganun.
Kain na tayo. Sa'yo yung cellphone niyo maganda. Kain na tayo. Meron tayong sitaw.
Ay, mga langaw.
Mm.
Sana pinirito nyo na lang yung manok.
May chicken curry.
Ay, nag-iba pa.
Ulam namin yan nung gabi.
Ay, kasi may munggo na eh. Ulam yan kagabi.
Tapos may munggo and mushroom.
Ah. Kilala na ba ako ni Jo?
Hindi pa.
Ngayon pala.
Ngayon lang.
Ngayon pa lang kita na.
Oo, ano nila.
Sarap.
Uy, ano ba? Sapatos kayo kapag kayo <laughs> tutongtong dyan, ha?
Kailan kayo babalik doon sa dagat?
Bukas.
Wala na.
Wala na, balak pa nga ninyo.
Pag may budget na naman. Uh, next summer.
Next summer. Ay, patay ko.
<laughs> Mag-winter na.
Hindi pa naman winter, oh. Kain po tayo. Masarap po. Nagutom ako.
Ako rin nagutom.
Luto ni Ate Beb.
Nagutom sa paghihintay.
Paghahanap pa.
Tinamad na ako magluto ng pansit sa linggo na lang.
Ang aga ni <laughs> Grace na.
Kaya sabi ko nga alas diyes eh.
Paano hindi ako magang alis six thirty pa lang gising na si madam. Nakirinig ko na yung kalampag niya. Soda! Soda! Yung sa aso. Good morning, Soda!
Anong soda ang pangalan?
Ayun na yung nakalagay na pangalan nung kinuha nila yung aso. Kasi may birth certificate na yun eh.
Saan siya? Ay, ganun.
Anong binili?
Mm-mm.
Ikaw, parents sila.
Kaya yung pusa.
Wala ang parents, no?
Oo, mami, mami at daddy nga tawag sa kila sir at madam eh. Tapos koko, cheche, doon sa mga kapatid niyang ano.
Hmm.
Anak-anak.
O, kapag ako rin, oh, go to auntie. May, pam may pamangkin akong aso.
Ganun talaga pagka mag, ano, dog lovers.
Oo.
Baon lang tayo niyan.
Soda! Go to auntie! Ganun. Sa isip-isip ko na ako, nagkaroon ako ng pamangkin na aso.
Buti na, yung aking aso, na ano, mama. Sabihin ng asawa ko, doon sa mama mo. Kapatid, ah, ang anak ko, ate na din.
Wala, wala pa akong pamangkin na tao, pero may pamangkin na akong aso.
Pamangkin ba yun? Oo.
Kasi auntie nga eh.
Tita, te?
Kita nga. Oo, oh, okay lang, black naman. Sakto nga to eh. <laughs> Sakto.
Yung tinaas pa.
Sakto.
Sinigurado pa eh, no?
Hindi lalong nakita.
Ano? Ano? Gagawin ko?
Sexy ng kasayaw mo.
Nalaglag daw. Ano?
Nalaglag. Takbo na, Marian! <laughs> Nakadumog daan niya.
Bula. Sangsangit ko indingan. Uy nasip nga talubong ko. Ingkat silawan tapnon tiyak mayaw awan. Indalmi pate karim kanyak nag-ibisen. Hanggang mi pate upulan tatapnunan.
Isang, isang hakbang yan, dalawa hakbang ko eh.
Tayo ni ayat makanyat
Sayaw ng matanda. Ay, naku. Tama na si Mariana.
Pagsala ate.
Ito na si Marian. Nakasayaw niya si Lolo eh.
O si Mars na lang. Marunong ito magbalse.
Double step ka mo.
Bakit? Sayaw sa amin.
It happened in old Oklahoma.
Kasi nakakasarap talaga.
One night made a beautiful moon. God bless her in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the darkness and left me here all alone. Let me to find for my darling, my darling, and once was my own.
Nobyo ken nobyo.
Moon shining on high, please shine down with your light.
Sisiwit natin ay. Dito. Ano yung isa siya na
Agagit ni Uncle Berto, nataripato iti dingo, pagulida na nasken ang pilate. Awan ganyan at bandog, inaldaw lang na at sumalo, uray na sila. Uray at dasang pagtulungan iti
Sulwam.
Dito tayo sa Sham Shui Po. Oh, maraming bilihan dito. Sham Shui Po, Baclaran ng Hong Kong. Ayan. Maraming mabibili dito. Dami mabibili dito sa Sham Shui Po.
Mga baro-baroan.
Ah. Pante, pante. Dito tayo sa Sham Shui Po. Tingin-tingin tayo ng pwedeng mautang, char. Pwedeng mabili. Ha? Hindi ka naman makaupo dyan. May quinse na siya. Ito. quinse pala.